Ito guys, uh, nilalakbay po namin, no? Itong ilog ng Sitio po, Sitio Bangkal. Uh, kami po guys ay papunta pina, doon sa pinakadulo. Kaya ito guys na magandang area, no? Uh, ito, tamang tambay, tamang gala, uh, pahayahay, kasama ng mga, mga bata, mga teenager. Ito guys, kami ngayon ay naglalakad dito sa tabi ng ilog. So kasama po nito, ayan, tulong-tulong kami, no? Ayan, ito yung mga bata, no? Dahil tatawid. <laughs>
Gago yung tsinelas ko. Noy, kunin mo muna yung tsinelas ko. Ay!
Ito.
Ay! Ka Noy, abot nga yung tsinelas ko, Noy.
Ayan, ito.
Dito.
Ayan.
Yeah.
Ayan, ito na. Uh, sama-sama, tulong-tulong. O, sige. <laughs> Wala sa payatas yan. Dito lang yung ma matunghayan yung experience nyo. <laughs> O pagbasa, mababasa. Sige, taas mo pa. Tuwalya mo. Ano naman yan para kayo, hindi kayo sanay.
Be, akin na yung tuwalya mo.
Para hindi kayo, hindi kayo sanay sa bundok, ha. Ah. Ah, ito guys, ah, medyo ah, sumisimplang, no? Malalim pala dyan. So, dito tayo dadaan. Ah, uh, aray ko. Grabe. Hahanap po tayo ng mababa, mababaw na area. Uh, dito na ako dahil ayaw ko mabasa dahil guys, uh, tinatahak po namin itong ilog ng Sitio Bangkal. Uh, hindi na ako dumaan doon dahil malalim. Uh, dito po ako sa medyo gitna. Dahil dito sa gitna ay mababaw naman guys, no?
Kung hindi naman, ay aakyat na lang ako dito sa taas. At uh, kung hindi pa yan guys, ay parang uh, malalim, no? Uh, hindi na ako dadaan dyan. Ay aakyat na po ako dito sa itaas. Dahil malalim po, no, hanggang baywang. So sila na po guys, dahil basa naman sila naligo, ay sila lang doon po, no. At tayo po ay uh, aakyat dito sa daanan sa itaas, no. Dito sa left side. Dahil malalim at uh, uh, ang subject po guys ay doon sa dulo, no. Uh, dito po tayo maglalakad dahil yung tubig ay medyo malalim ay uh, mababasa po ako, no. So dito tayo ngayon. Uh, kahit, kahit dito sa ilalim, medyo <laughs> malalim din siya. <laughs> Okay. Uh, palapit na ako. At sila po doon sa dulo. At ngayon ay dito po ay kay uh, ahon na lang ako dito sa gilid para makarating doon sa dulo, no. Eh dito naman guys eh kabisado ko tong area dahil noong time eh dito na rin po kami nanirahan, no. At kami po ay lagi dito sa lugar nito. Yan. Uh, medyo uh, madamo lang area. Subalit ay oh, ano yun? Aha. Parang wala akong malusutan. So, okay lang. Uh, tatahak po tayo, no? At uh, ito po ay hindi tayo pwedeng dumaan doon dahil ano siya, malalim. Dito na lang ako sa gilid dadaan. At uh, uh, ano po ito sa area, no? Uh, hello guys. Ito po to tayo ngayon ay nag-adventure, no? Dito sa area na. Ayun. Nakarating po mga ito po ay nasa gilid mga kawaya, mga kawayanan to, no. Kaya tatahakin po po natin itong area. Oh, medyo ha, pagod ba? Ang lalaki ng mga puno dito. Ang lalaki ng puno ng kahoy. Kaya guys, uh, pag nag-adventure ka kasi, ang kailangan uh, malakas ang iyong uh, pakiramdam na kung saan ka dadaan, saan ka lulusot. At hindi ka pwedeng doon sa area na yan ay yun ang tatahakin mo. Dahil ay may mga area na malalim, kailangan hanap pa ng paraan. Kaya inyong kalodi, uh, bago tayo uh, pumunta dito ay uh, at saka kabisado ko naman tong area. Kaya maraming salamat sa inyong lahat, mga ka-friends. At titingnan po natin dito, no, kung makadaan po tayo dito. At so mayroon pa naman daanan. So Ingat lang ha, baka mamaya uh, hindi natin masabi dahil itong area ay ang kalaban lang dito guys kapag tayo ay naglalakbay, tayo ay naglalakad, yung ahas, no? Yung ahas guys, dalawang uri yan, yung ahas na malalaki at yung pinaka-danger po, yung ahas na kobra, no? Ayun talaga eh, papatayin ka talaga nun kapag ikaw ay nakagat. Kaya ito na nga guys yung kagandahan ng lugar na ibang view, no? Kaya ito guys na that time na sa aking pagko-content na dito po kami naliligo, dito po kami na naghahabulan at uh, nagsisisid dito sa area nito. So balit ngayon, malalim na siya sapagkat nung tayo po ay nag-vlog dito sa area nito ay yung uh, kapanahonan na ay malumot at uh, hindi masyado malalim at hindi binabaha at medyo marumi, no? Dahil puro lumot. So balit ngayon ay ito na, napakanda, napakaganda na dito na magtatampisaw tulad nito.
Gago. Gago, damit ko na naman. Gago, damit ko na naman eh.
<laughs>
Gago. Kung ilan mo na itong patalaw.